Magandang araw, mga mag-aaral ng ikasyam na baitang. Maligayang pagdating sa aming kabukiran. Isang panibagong paglalakbay na naman ang muli nating pagsasaluhan. Ako si Binibining Alisa Mariable.
Ako naman si Binibining Camille Joyce A. Garcia.
At ako naman si Freeman S. Kasumpang.
At kami ang inyong mga guro na maghahatid sa inyo ng mga bagong kaalaman.
Tara at samahan ninyo kaming maglakbay, tumuklas at matuto dito sa Agri Eskwela!
Para sa araw na ito ay ating tatalakayin ang aralin tungkol sa sektor ng agrikultura. Ang salitang agrikultura ay nagmula sa salitang Latin na agricultura. Ager na nangangahulugang field at kultura na ang ibig sabihin ay cultivation o growing. Sa makatuwid, ang agrikultura ay isang agham at sining na tumutukoy at may kinalaman sa pagsasagawa ng pagpapaunlad at pangangalaga sa lupa, kasama na ang pagsasaka, paghahalaman at pagpaparami ng mga hayop na pangangailangan ng mga tao. Bukod dito, ito rin ay isang agham na may direktang kaugnayan sa pagkatas ng hilaw na materyal mula sa likas na yaman. Dahil ang agrikultura ay may kinalaman sa pag-aani at ang pag-aani ay parang pagkatas ng hilaw na materyal at ito ay kinakailangan upang masiguro ang sapat na supply ng pagkain at hilaw na materyal sa pagbuo ng mga produkto.
Ang Pilipinas ay kilala bilang isa sa mga bansang agrikultural dahil ang malaking bahagi nito ay ginagamit sa mga gawaing pang-agrikultura. Ngunit, ano-ano nga ba ang bumubuo sa sektor ng agrikultura?
Marahil ang unang pumapasok sa inyong isipan sa tuwing naririnig nyo ang sektor ng agrikultura ay ang mga salitang pag-aani, palayan o palay, o di kaya naman ay pagtatanim. Kaya naman para sa unang subsektor ng sektor ng agrikultura, narito ang pagsasaka o farming. Ito rin ay maaaring tawagin bilang paghahalaman. Ang pagsasaka ang madalas na pinakaunang naiisip ng tao sa tuwing nababanggit ang sektor ng agrikultura. Ito ay tumutukoy sa pagtatanim at pagpaparami ng mga aning pagkain o food crops at mga aning pambenta o commercial crops. Ang aning pagkain ay tumutukoy sa mga pagkaing binibili ng mga kabahayan. Maaari ding mapabilang dito ang mga sobrang ani na ibinebenta ng mga magsasaka. Samantalang ang aning pambenta naman o commercial crops ay ginagamit sa malakihang pangangalakal. Ibig sabihin ay maramihan ang bilang ng mga pananim na inaani ng mga magsasaka upang makumpleto ang mga kinakailangan sa isang malakihang kalakalan. Ang karaniwang mga produkto sa pagsasaka ay mga prutas at gulay na maaaring kinokonsumo sa loob at labas ng ating bansa. Ang apat na pangunahing inaani sa ating bansang Pilipinas ay ang tubo, palay, mais at niyog. Para naman sa susunod na subsektor ng sektor ng agrikultura, atin namang pag-usapan ang pangingisda. Ang pangingisda ay ang pagkuha ng mga yamang nasa karagatan, ilog, lawa at sapa. Ang Pilipinas ay mayroong malawak na yamang dagat kung kaya ay malaki ang kontribusyon nito sa ating ekonomiya. Maaaring isagawa ang pangingisda sa pamamagitan ng pamimingwit at pagbibitag. Ito ay mayroong tatlong uri. Una, ang komersyal na pangingisda. Tumutukoy ito sa pangingisda na gumagamit ng malalaking barko na matataas ang kapasidad na makahuli ng maraming isda. Ang mga bangkang ginagamit dito ay may bigat na 3 tonelada at nakakaabot ng 7 kilometrong layo mula sa baybayin.
Ang pangalawang uri naman ay tinatawag na lokal o munisipal na pangingisda. Dito madalas napapabilang ang karamihan sa mga mangingisdang Pilipino. Ang kapasidad naman ng bangkang ginagamit dito ay mas mababa sa 3 tonelada. At panghuli, ito naman ay tinatawag na aquaculture. Ito ay tumutukoy sa pag-aalaga ng mga isda at iba pang mga lamang dagat.
At ngayon naman ating bibigyang konteksto ang isa sa sektor ng agrikultura, ang paghahayupan o animal husbandry. Ang sangay na ito ay nakatuon sa pag-aalaga ng hayop para sa pangkabuhayang kapakinabangan. Halimbawa, pagkunan ng karne, hibla, leather at bilang katulong sa mabibigat na gawain. Mauuri ang subsektor ng paghahayupan sa dalawa. Una, ang livestock, tulad ng baka, kambing at baboy. Pangalawa, ang pagmamanukan o poultry, tulad ng manok at pato. At panghuli naman sa sektor ng agrikultura, ang paggugubat o forestry. Ito ay tumutukoy sa pang-ekonomiyang gawain kaugnay sa kagubatan. Kabilang dito ang pagkatas ng mga hilaw na sangkap mula sa kagubatan at paglilingkod kaugnay sa sektor na ito. Isa pa rito, alam mo ba na dito sa Pilipinas matatagpuan ang pinakamalawak na kagubatan? Ito ay ang Sierra Madre Range. Bukod sa likas na yaman na taglay nito, nagsisilbi rin itong proteksyon sa mga kalamidad gaya ng bagyo. Kaya naman, ating bigyang halaga ang mga likas na yaman na mayroon ang Pilipinas. Ating ding pagyabungin at palawakin pa ang usapin sa agrikultura at sektor nito upang maging daan sa pangbansang pag-unlad. Isang paglalakbay na naman na punong-puno ng kaalaman ang ating napagtagumpayan. Naway marami kayong natutunan at napulot na mga aral.
Sa mga susunod na biyahe, atin pang tatalakayin ang ilang usapin patungkol sa aralin na ito.
Hanggang sa muli, ito ang
Agri Eskwela!